Day. Ano ninyo mga pinting diri? Bati malagi kayo lagi.
Dili man na pinting, sir, sa amin man na.
Uy! Maayo. Maayo. Pamay tao na.
Basig mga Tagalog ang mga namuyo diha, Tagaloga daw.
Sige. Mabuti. Mabuti.
Mabuti ba?
Kung sabi Tagalog sa maayo day, mabuti man.
Nyi.
Mabuti. Mabuti. Day, diyan ako tis paper, nay.
Uy, ano yung result sa imo exam? Nganong zero man lagi ni?
Dili na zero nay. Notdan lag star si mama ang, ang gihatag mon.
Oh. Dens, unsa lagi English anang lahi na ko karon, nagbag-o na ko?
Hmm. Yus, sayo na kay niya ana. I am another different now.
Ha?
Ito ang dagat.
Ito ang sapa. Wow, sapa. Nad.
Oh.
Ingon sila, mura ko kabog now. Sulti daw ko, Nad.
Sultihan ta kas tinuod.
Hmm.
Pero ay panungag ha. <laughs> Sir, what can you say about the violence in the Philippines?
Ambot, ma'am, kay di mo katigo mong violins, ma'am. Gitara may ako ng tiguhan, ma'am.
Ug karon mga higala, aniya kita sa dapit nga nasunugan ug naa diri ang usa sa tagtungod sa balay nga nasunog. Ah, ikaw ba ang tag-iya ni anang balay nga nasunog, sir?
Oo, ako, ma'am.
Nibaw ka ba unsay sinugdanan sa sunog, sir?
Ay, bawo man, ma'am.
Unsa may sinugdanan, sir?
Kayo, ma'am, kayo. Kayo ang sinugdanan sa sunog. Mhm.
Ayo, Dok.
Ayaw, katapintar yung sakit. Mhm.
Ayo lagi, Dok.
Ano man?
Dili ako ang magpa-check up, ako lola.
Aw, pao ba? <laughs>
Sana all.
<laughs>
Oy. Kay bao ba mo nganong wa ko mamaji? Kay bukod sa problema na gasto pa. Ngayon lang ko sa luma, mag-antos na lang ko sa luma. Hmm.
Luma, kung wa ka natakas.